Jungle.
Okay guys, ang hapon guys. Narabot sa ato ang video guys karon guys, tong vlog. Pakit-on ako ba guys kung unsa niya akong mga alagang iro guys, kung mga alagang aso guys. Kung unsa ilang mga technique silang kinabuhi guys. Kani guys, usa ni sila ka Belgian Malinois. Tong usa guys, kala guys, si Mao Tignaong usa na ka American Bully guys. So ang technique niya guys, iyan ang bunutan ang lubi. Okay.
Sit down.
Okay, banat.
1, 2, 3, bunot!
Okay, ayan na guys. Okay guys, oy, kita na guys.
Tura guys.
Okay, klaro guys.
It's my birthday.
Yan ang bunutan na itong lubi guys. Unsa na siya kamayo magbunot guys. Oh, na guys, yan na guys. Yan yung mga alagang aso natin guys na marunong magbalat ng niyog guys. Okay? Kita nyo naman guys sa ability niya guys. Ayan yung mga training niya.
I am the one, the way your son don't need.
Isa siyang Belgian Malinois na babae. Ayan na guys. Inutusan sa kanyang amo na magbalat ng niyog. Ayan na guys. So, meron palang mga technique tong mga aso guys. Yung mga ability niya. Yan, malapit na matapos guys. Okay, ang galing-galing niya guys. Oh. Ang pangalan nito guys ay si IC. Isang Belgian Malinois na breed na babae. Ayan na guys. Okay, go, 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 IC, go. Go, go, go. Oh, very good, IC. Very good, IC. Nice, nice. Ayan na guys. Ayan na guys. Okay, tinakbo siya talaga. Guys. Oh, nakita-kita nyo na natapos na yung pagbalat ng niyog guys. Siguro naman sa laki niyang katawan, kayang-kaya niyang balatan sa lakas niya ng kanyang mga bibig. Okay. Very good, IC. Nice, IC.
Go, Aishi!
Go, IC.
I am the one, the way your son don't need.
Sige, sige.
Go, I see.
Sorry kayo Ate J ha, kay makasilhig na pug kahalapat tay. Di kag sagbot-sagbot ay siya.
Yan, I see. Okay guys, malapit na matapos.
Finishing product na.
Tatapusin niya talaga yan guys. Lahat ng balat ng niyog. Ayan. Pag inutusan siya, babalatan talaga niya guys. Okay, malapit na guys. Malapit na matapos guys. Ayan guys.
Go, Aishi.
Eh, yung mga ibang Belgian Malinois guys, o saka ito yung mga Belgian Malinois. Isa din itong isa mataas yung IQ nila guys.
I am the one, the way your son don't need.
Oh. So nakita niyo yun guys. Sana meron kayong natutunan at nakita yung mga ability ng mga Belgian Malinois. Kahit ano yung mga aso guys, kaya turuan. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!